Well, every fifth of the fifth of December, we're celebrating International Volunteer Day. However, kasi kahapon ang ating fifth of December ay Friday, so busy mga tao, kaya ang Philippine Red Cross ay, ang aming celebration ay today, December sixth. So ngayon, uh, ang ginag ang ano, our celebration is um, ang theme natin pala ay um, local everywhere, kasi ang Philippine Red Cross ay local everywhere ang ating mga volunteers, kahit saan may volunteers, no? Sa iba't ibang mga barangay, sa school, sa iba't ibang mga workplaces, sa lahat ng chapters namin all over the Philippines, one hundred two chapters natin, kami po ay uh, ano po, no, naka, nakakapag ano kami, we are able to deliver services because of our volunteers. Kaya today, it's a day to pay tribute, to thank and to celebrate our volunteers in the Philippine Red Cross. Ang dami po natutulong sa atin. Number one, syempre, there are blood donors, nagbibigay ng dugo. Sila din po ay tumutulong sa pag-rescue, sa pag-relief distribution, pag-prepare for disaster, pagbibigay ng mga tubig sa mga tao, and then also uh, promoting health and preventing diseases, at marami pa pong iba. So, kaya today is a very important day for us, lalong-lalo na uh, ang aming chairman ay himself is Mister Volunteer. Kaya we are promoting this, napaka-importante, napaka-importante nitong okasyon para sa amin at para sa lahat po ng aming mga chapters and volunteers.